Dilis! Masarap to guys. Lagi sa kamatis. Guys, may tahong din pala dito. Silipin nyo. Hello mga kamakolits! Welcome back to my channel. Nandito po ngayon ako sa isang supermarket na kung tawagin to ay Gyumo Supa sa Japan. Uh, tignan natin, alamin natin kung sakto pa ba yung isang lapad o ten thousand yen sa one week para sa aming pamilya. Let's go! Tingnan nyo yung mga prutas guys, oh. Eh, mga presyo. Magkano ngayon mga gulay?
Oh, over pepper.
Mamahal na ngayon ah. Mamahal ng mga gulay ngayon twenty twenty-four mga kamakolits. Mga kamatis. Ito yung masarap na kamatis, oh. Yan, sarap yan guys. Maliliit. Isa nga pala to sa sa supermarket na mga mura yung tinda. Madalas dito kami namimili kasi mura nga lang siya, makakatipid tayo. Kung sa isang lapad, baka magkasya pa sa one week. Yan guys, so carrots tsaka sibuyas. Yan. Eh, mamaya ita-translate na lang natin sa peso yan kung magkano. Yan yung mga ano to, patatas, mga kamakolits. one hundred twenty-eight yen. Ito. Wow. one hundred thirty-eight yen lang. Garbage kaya. Ano bang tawag dito ngit sa ano sa atin? Nakalimutan ko na.
Hmm? Ano may ganito? Labanos.
Labanos, mga kamakolits. Labanos pala to.
Ano mo rito?
Minsan nakakalimutan ko na yung mga tawag sa ano, sa Tagalog. Nakakalimutan ko na yung mga salita sa Tagalog ng mga gulay. Mamaya tignan natin yung yung total bill namin kung magkano at tignan natin kung kasya pa yung isang lapad o ten thousand yen sa, sa amin dito sa family namin pang isang linggo. Ne. Just wait. Tignan nyo guys, so yung mga meat nila, mga nakahiwa na. Ang mga presyo yan, no, nine hundred eighty-two yen, nine hundred eighty-seven, one thousand yen na bale siguro. Siguro sa Philippine money, siguro mga three hundred sixty pesos po yan mga kamakolits. Yan. Ito chicken po to. Ayun po, ayun po pork. Ito po chicken.
Dito guys, may paa rin pala dito. Yan, oh, may paa. Gyumo Market, ne? Gyumo Supa. Yan. Kasama pala namin si Nanay Araceli. Yan, nanay ng <laughs> asawa ko yan. <laughs> Kasama na sa vlog eh, sumama na. Mayroon din pala siya mga pang ano, uh, mabilis ang lutuin, mga sausage. Yan po, iba-iba po yung klase yan. Chorizo. Ayan po yung mga price niya mga kamakolits. Yung mga, yung mga sausage nga pala mga kamakolits, parang ano lang eh, parang mga one hundred pesos lang yung one twenty yen. Ah, chiga, chiga, mali po. one hundred twenty pesos po to one hundred. Hanggang two hundred pesos po meron po siya. Pero ano po yan eh, uh, three hundred to five hundred yen po yung price niya sa Japan po. Sa peso, mga one fifty hanggang three hundred po yung sausage. Mga mabilis lutuin. Yan nga po pala yung patis na ginagamit namin. Thailand po. Wala po tayong ano dito eh. Japan na patis. Thailand po yan. Tapos guys, ito yung kalamansi na ginagamit namin kasi wala ditong kalamansi. Yan, bumibili na lang po kami. Magkano po siya? three hundred ninety-eight po.
May tuwalya kaya frozen?
Tuwalya pang ano, kare, kare. Yan po yung mga nabili, mga kamakolits. Yun, namimili sila ng mga meat, mga frozen foods po. Mami Lita, ano, kasya pa ba yung isang lapad sa isang linggo? What do you think?
Kasya naman.
Kasya pa. Sabi niya, kasya pa daw, pero tignan natin mamaya kung magkano yung babayaran natin. Pang isang linggo lang to. Tapos next week ulit, iba na naman po yung bibili na namin pang isang linggo. Ganun po kami mag-budget. Meron sila avocado, mga mga kulits, so, sa plastic. Ito, mango din, no? Magkano yan? Yun, three hundred ninety-eight yen, five hundred ninety-eight yen po yung mga price. Strawberry, nasa plastic na rin, ah.
Ito guys, yung mga barbecue. Ready to ihaw na to. Yan. Kapag, kapag magba-barbecue po kami, dyan kami bumibili kasi mabilisan po. Gawa na siya. Nasa stick na siya. Iihaw na lang siya. Gagawa na lang kayo ng baga. <laughs> Di ba? Avocado nga yan. Nakita ko nga yan. Yun. Ano to guys? Gyumo Supa. Kung tawagin dito sa Japan yan. Marami ring branch to. Hindi lang dito sa amin. Marami din pwesto. Yun. Guys, may mga pasta rin dito. Yan. Yan. Mura lang din siya mga kamakulits. Yung pinanggagata pala namin guys, nasa lata siya. Wala kasing nabibili dito yung ano, di ba? Sa atin iba sa Pilipinas dito, nasa lata. Tignan nyo to guys. Yan po siya mga kamakulits. Ayan po yung ginagamit namin panggata. one hundred forty-eight yen po. Tapos three hundred ninety-eight yen po itong nasa pack ito. Yan po. Yan, may Nescafe rin pala dito mga kamakulits. Yan o, ito Nescafe. Magkano siya? three hundred sixty-eight yen po. Sa pera natin siguro mga nasa one hundred to one hundred fifty pesos po yan. Ah, binabase ko na lang po sa palitan ngayon, twenty twenty-four po. Hindi na ako gumagamit ng calculator kasi tansya ko na lang. Sa ganun po yung tansya lang sa palitan ngayon. Siguro sa isang lapad po o ten thousand yen, abot pa naman basta pupunta po kayo sa mga murang pamilihan tulad nitong Gyuma Supa. Mura lang dito. Tsaka marami kayo mabibili. May bigas din dito. Yan mga mga kulit, so bigas. Ayan po yung mga price niya ngayon. Yung presyo ng mga ten kilo na bigas ngayon, siguro sa pera natin sa Pinas is mga one eight po. one thousand eight hundred pesos po ang ten kilos. Mahal po, no? Ang ten kilos po, tumatagal po sa amin ng ano din eh. Isang buwan. Kasi yung mga bata, di ka, konti lang kumakain. Pati ako lang, halos ako lang ata. Pati si Mami Lita. Ayun. May mga ramen din pala dito, mga instant noodles, yan. Ito, yan, may mga na noodles. Kung gusto niyo yan mga kamakulits, P M lang kayo sa F B page ko, MacolitzVlogs. Kung gusto niyo yung mga instant noodles na ganito, uh, sa F B page ko po, nagbebenta po yung asawa ko ng mga Japan products. Silip, silip na lang po kayo. Salamat.
Yan, may mga frozen din na hipon. Yun guys, may tahong din pala dito. Silipin nyo. Yun, yun nga lang, wala na sa shell. <laughs>
Ayun na siya, lo.
Ah, ito pala mga kamakulis, may shell pa ito. Ayan, to, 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 to. Magkano yan? six hundred eighteen yen. May mga burger din pala dito guys. Ayan. Ayan mga presyo. three hundred sixty-eight yen. Ayan po sa baba. Yen po yan, yen. Longganisa po. Meron din dito. Ito po, tempura. Ayan. Marami po mabibili. Mga dried. Mura din. Yan guys, may mga alak din dito. Inumi, mga soju. Yan. Yan mga kamakulits. Yan, may mga beer din. Minsan dito rin kami bumibili kapag ka, kasi ito po malapit po to eh. Pero mas, mas maganda pang bumili dun sa Mayamaya kasi puro talagang bilihan siya ng mga lik, mga alak, mga inumin po. Marami po dun. Yan, sa mga kababayan ko nasa Japan, Yamaya. Yan po yung mga bilihan ng, ano, ng mga inumin, serbesa. Siguro po sa mga ganitong pamilihan, yung isang lapad o ten thousand yen ay kakasya po sa isang linggo para sa family. Pero kung sa iba po, baka mahamahal po kasi, baka hindi kasya yung isang lapad o ten thousand yen sa one week. Siguro mga sa isang buwan, mga forty thousand yen ang budget namin para sa pagkain. forty thousand yen, apat na lapad. Yun lang po ang tip ko. Cola-cola? Hindi siya Coca-Cola. Cola. Ito masarap po. Ito guys, mas favorite ko itong inumin. Parang root beer. Root beer sa Sarsi. Ito mga kamakulits, masarap na corned beef to. Ayan. May kamahalan lang siya, three hundred eight yen. Pero masarap siya, favorite ko siya. Ito parang spam.
Lechon naman. Eh, chicken eh.
Luncheon meat. Pero ano yan, masarap yan mga kamakulis.
Chicken.
two hundred thirty-eight lang, mura lang siya. Parang maling sa atin, maling. Ito guys, oh, iba-ibang ramen, no? Yan.
Yon guys, ito na nga pala yung mga napamili namin. Medyo marami-rami na rin. Hindi natin, hindi natin alam kung magkano na to. Pero tingin ko wala pa siya sa ten thousand yen. Wait natin kung ano, anong resulta ng mga napamili namin. Pero tip ko lang sa mga kababayan natin na nandito or sa mga trainee O F W, Gyumo Supa. Yan, mga mura dito. Dito kami madalas namimili kasi makakatipid din po kayo. Dahil sa mga mura ng bilihin. Kaya kompleto na rin po dito mga kamakolits. Yon guys, may mga dilis din pala dito. Dilis, yan. Mga dried. Dilis! Masarap to guys. Lagi sa kamatis. Ito, ito guys, ito nga pala yung ginagawa namin pampanghang. Nasa plastic na siya. Sili. Yan, iba-ibang klaseng uri. Yan. Yan, may mga mais din. Yan. Corn. So yon, patapos na nga kaming mamili. Tingnan natin. Payment reveal. <laughs> Kung magkano ba yung one week. Kung kasya ba yung ten thousand yen. O kung tawagin sa Pinas ay isang lapad. Wait po. Yon, payment time. <laughs> Tingnan natin ha. Kung kasya ba yung ano, kung isang lapad lang ba to, ten thousand yen. Tingnan natin yung mga napamili. Ayan.
Ay, yung bigas nga.
Ay, bigas.
Oh, talagang.
Ayan. So yun, ay nabot ng seventeen thousand po yung, yung bill. Ang isang lapad po sa isang linggo is kasya naman po kasi pang two weeks tong binili namin. Kaya tsaka may bigas po kasi. Kaya medyo lumaki yung bill namin. So hanggang dito na lang po yung vlog. Maraming maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Please like and share. Thank you very much po sa pang-subscriber ko po. Thank you. Bye!